Nakakuha kami ng malaking isda. Yeah, ito na. Tuna, tuna. Tuna, tuna. Yeah. Tuna, tuna.
Tama mo rin ako sa reels ko. Tama yan.
Malaki ba, maliit? Mga 10 piraso yata yan, ah. <laughs>
<laughs>
Eh, tuna. Masarap, tuna. Masarap, fresh. Fresh na fresh. Ayan.
Survive.
Sashimi. Ah, shark! Oh, shark! Shark!
Oh, what? What is this? Meron?
Shark, shark!
Shark?
<laughs> Yay! Oh, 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 oh.
Sashimi, sashimi.
Sashimi. Oh, oh, oh. Mini fish. Ah, small fish.
Tuna.
Oh. Sashimi. Oh, laki. Laki. 1 million. Magkano, magkano? Rina. Pang ba na?
Bili niya?
Oo, bili niya, siyempre.
Magkano kaya ang kilo niyan?
Ha?
Magkano ang kilo niyan? Bayad.
Ewan ko kung kuwan. Sobra 1 kilo yan.
Ha?
Sobra 1 kilo.
Oh. Ayan.
250. Bigyan mo 250. Okay, pan pa yan. Ya. Punta na kaming Binangkulan sa lunch area namin. Okay, bye-bye guys.